Kung may bulate sa tiyan, meron din sa balat ng hayop at tinatawag itong galis or mange. Ang pangalawang klase ng galis o mange ay ang tinatawag na otodectic mange na makikita sa pusa, pero paminsan-minsan pwede rin sa aso. Kung mapapansin mo, ang tenga ng ating alagang pusa ay nakakalbo na at naaapektuhan na ang otitis externa. Madalas sa labas ng tenga at dahan-dahang pumapasok sa loob ng tenga na may parang hugis L. Kapag lumala ito ay halos buong ulo na nila ang nakakalbo, pati na rin sa ibang parte ng katawan. Ang simptomas na pinapakita nito ay ang pag-alog ng mga pusa sa kanilang ulo at pagkamot sa kanilang mga tenga hanggang bumaba na ang kanilang mga tenga imbis na katindig ito. Sa sobrang pangangati nila ay nagkakasugat-sugat na sila at namamaga na ang mga tenga. Ang tawag dito ay aural hematoma o namumuo na dugo sa loob ng cartilage ng tenga. Hindi ito nakakalabas, kaya surgery ang patutunguhan. Nagre-release din sila ng maraming tutuli na mabaho dahil sa nagko-complicate na ang bakterya at fungi. Minsan din nagko-cause ito na mawala ng pandinig ang alaga natin. Kaya kung may maobserba kayo sa alaga ninyo, huwag ninyong ipasawalang bahala at patagalin pa. Pumunta agad kayo sa pinakamalapit na veterinary clinic.